Hey guys, good morning. Pumasok ako kanina sa trabaho, kaya lang ang sabi ng amo ko, magpahinga daw muna ako. Kaya eto, nagsa-sideline na muna tayo. <laughs> Sideline muna tayo sa ano, sa pagpapasada ng mga pasahero ko. Sir, taga saan kayo, sir?
Taga sa Pilipinas po.
Oo, oh, Pilipinas.
Taga Pangasinan po.
Ah, Pangasinan. Dalawa kayo? Pangasinan?
Ah, ah po.
Ah, ayun. Nakakita ko yung kababayan Pangasinan. Pero sa Abra ako, sir eh.
Abra.
Sa Abra.
Ilocano po.
Ilocano.
Ilocano.
Ilocano kayo, Matt?
Ayun.
Ah, okay. Meta. Ah, sabi kasi ng amo ko kanina, ah, wag ka munang pumasok. Magpahinga ka muna ng isang araw. Kaya ano, bumalik ako, punta ako ng Philippine Embassy. Eksakto naman nakita ko sila, sir. Ah, wala silang sasakyan, nagpahatid. Ayun.
Sa sana all kaya.
Sana <laughs> sideline, sideline muna tayo.
Sideline, sideline.
Habang walang trabaho, kagaling ko sa kasi walang trabaho eh.
Sana all yung sana sana all yung amo nyo.
Oo.
Nag-day off kayo.
Oo nga. Sabi niya, ah, take your rest. Sabi niya. Hindi naman siya nag-message sa akin. Sabi niya, punta ako doon. Uwi ka muna, magpahinga ka. Ako na lang maghatid sa mga alaga mo. Ayun. Kaya ako bumalik. Uh, ito, nagsa-sideline tayo. <laughs> Kasi eksakto, walang pang-allowance yung, yung anak ko. <laughs> Kaya sideline muna tayo ng pang-allowance. Yan. Sa nga mga viewers natin dyan na palagi sumusuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat sa iyong pagsusuporta at sana hindi kayo magsasawa sa aking uh, uh, walang kwentang vlog. <laughs> Ayan guys, peace out. Salamat. Ayan guys. Dito ang ano, ang papunta ng Ripa. Doon sila, dito lang sila pupunta sila ano, sila sir dito sa uh, Ripa. Ayan. Dito mga kalsada rito. Pwede tayo dumaan dito, no? Dito?
Diretso lang.
Ah, puro pwede diretso. Oo. Ayan, oh. Ito yung ano, yung clock runabout. Ayan. Clock runabout yun. Clock runabout. Ito yung clock runabout. Ayan, oh. Dito ang Ripa. May ano. Ito, runabout ito. Malaking runabout. Yan. Hindi, hindi ka pwedeng pumasok kung hindi pa ano. Hindi. Yan, ito ang runabout, clock runabout.
Ayun o. Ayun. Tapos, dire-diretso. Papunta ng Macromart.
Ako, dire- ako po sa dire-diretso lang po sa may tapos may sa- papasok po.
Ah, okay.
Yung papasok po sa Macro Sa Macro
Ay, ayun.
Bali, magkaiba po kami ng bababaan. Magkalapit lang naman.
Ah, okay. Ayan. Ayan lang.
Sige, salamat ah.
Ayan na. Thank you. Sal- salamat, sir.
Thank you po, sir.
<laughs> Ayan, dito na yun.
Ay, din, may pen.
Dito, dito, dito na yung isa.
Oh, isend ko lang pala sige. Yan, baka Lipat po ba ako, sir?
Yung isa. Ha? O, sige, lipat ka rito.
Lipat po ba ako?
Ayan, dito na yung isa. Ah, dito. Tapos yung isa. Matagal na kayo dito.
Ako po, ah, five. Five, five years, magpa five years.
Five years ka na? Ah, may asawa ka na?
Wala po.
Wala pa. Ah, sakto, ipon-ipon. Tapos pag nakaipon, mag-asawa na.
Pon. Mm, nga po. Yun muna <laughs> gagawin.
<laughs> Oo, kasi pag mag-asawa ka na, wala ka ng ipon, ay wala.
Mahirap.
Oo, hirap. Mahirap yung mag-asawa walang ipon.
Mm. Kaya ipon-ipon po muna.
Mm. Ipon ka muna. Mag-build ka ng bahay mo. Tapos pag naka pagawa ka na ng bahay, ah, pwede na mag-girlfriend.
Pwede na.
<laughs> Meron ka ng ano, pag mag-asawa ka, may bahay ka na.
<laughs> Oo, para mabil- madali na lang.
Oo. Ganun lang yun. Kasi pag mag-asawa ka, wala ka pang ano, ah, wala ka pang bahay. Nakikitira ka pa lang sa magulang mo.
Wala.
Oh, eh, yung munang, yun muna ang project mo, yung mag, magkaroon ka ng bahay.
Sarili.
May sarili kang bahay. Okay naman ang ano, okay naman ang sahod.
Ah, okay na po. Saktuhan po.
Oh, okay lang yun.
Okay na yun.
Kaysa sa Pinas.
Nandito na po tayo. Kaysa sa po, kaysa sa Pinas.
Oo.
Mahirap po sa Pinas eh.
Doon, ah, dito, libre ang transport.
Oo.
Minsan, libre ang pagkain, accommodation. Ah, doon sa Pilipinas, malaki ang sahod mo.
Mm.
Mag, ah, magbabayad ka pa ng pamasahe, upa ng bahay, oo.
Pamasahe ang mahirap. Trans transportation ng mahirap doon.
Pagkain mo pa. Oo. Dito, lahat libre.
Nakaka kapagod.
Medical, libre pang medical.
Sige po tayo sa left.
Kaliwa.
At least dito makakaipon ka talaga kasi konti lang.
Ay, pon. Tsaka wala nang andito eh, walang binabawas eh. Yung sahod mo kompleto.
Hmm. Kaya nga. S S S, meron ka na rin.
S S wala. Yun, yun na lang ako.
Dapat mag dapat mag-ano ka ng S S S mo ngayon habang bata ka pa.
Oo nga.
Kasi pag matapos mo na yung ten years, kahit ituloy-tuloy mo yon, okay lang yon.
Okay.
Para mas malaki yung magiging pension mo.
Yun na lang po, sir.
Dito na?
Lalakad na lang po ako.
Dito na?
Ah, wala na lang.
Ah, sige.
Thank you po.
Maraming maraming salamat. Pangalan mo?
Thank you po, sir. Ah, Martin po.
Martin. Okay. Nice to meet you.
Thank you po.
Salamat.
Thank you po. Ingat po.
Ah, sige, salamat. Ayan na guys. Hanay, nahatid ko na yung mga customer ko. Balik ulit tayo sa embassy. Bye-bye. Peace out.